araw-araw si paglang dito pa si paglang hayaan mo silang sayoy humad lang huwag ihinto tuloy-tuloy mo lang derechol lang kahit meron pang humarang araw-araw si paglang si paglang hayaan mo silang sayoy humad lang Kala ko dati ganito na lang Dito na lang. Bala ko dati huminto na lang Dito na wala nang mapabala Mabala. Na Mabuti na lang hindi pa ako nadadala na Kung pinangihinaan ka ngayon Balik ka ang bakit masinimulan to Anong dahilan ba't ginawa mo Ngayon ka pa nga ba hihinto Malayo-layo na rin na narating mo Gawin ang lahat na sa isip mo Kung Wag mo nang gawin ayaw huminto Araw-araw si paglang.